Ang husay sa pagmamasid ng isang tahimik na tao ay katangi-tangi na nagbubukod sa kanila sa iba. Sa kanilang kakayahan na matalas na makita at bigyang kahulugan ang kanilang kapaligiran, ang kanilang mga natatanging katangian ay nakakatulong sa kanilang walang kapantay na mga kasanayan sa pagmamasid. Pero bakit nga ba sila ganito? Narito ang mga dahilan kung bakit ang observation skills ng mga tahimik na tao ang pinakamakapangyarihan sa lahat. Number one, meron silang malakas na atensyon sa detalye. Ang mga tahimik na individual ay may posibilidad na magkaroon ng likas na hilig para sa pagiging mabusisi. Masigasig silang nakakakita ng mga maliliit na nuances, subtle na pagbabago at maliliit na pagkakaiba. Ang kanilang mataas na atensyon sa detalye ang nagbibigay daan sa kanila na mangalap ng impormasyon mula sa kanilang mga obserbasyon na humahantong sa isang detalyadong pag-unawa sa isang sitwasyon. Ang kanilang pagiging attentive ay sobrang taas. Sila ay bihasa sa pag-unawa sa mga pattern, pagtukoy ng mga anomalya at pagtukoy ng mga ugnayan na maaaring makaligtaan ng ibang tao. Ang matinding kamalayan sa mga detalye na ito ang nagpapahusay sa kanilang kakayahang gumawa ng tumpak na mga obserbasyon, gumuhit ng mga makabuluhang koneksyon at tumuklas ng mga insight na nakakatulong sa mas malalim na pag-unawa. Nakakatulong din ito sa kanila na mapanatili ang consistency at accuracy sa kanilang mga obserbasyon. Nagsusumikap sila para sa pagtatala, pagdodokumento at pagre-recall ng impormasyon na higit na nagpapalakas sa kanilang pagiging maaasahan sa pag-oobserba. Number two, sila ay reflective. Ang pagiging reflective ang nagbibigay daan sa mga tahimik na tao na kunin ang kahulugan, tukuyin ang mga pattern at makakuha ng mga insight mula sa kanilang mga obserbasyon. Nagsusuri sila ng mga surface level statements at nakikibahagi sa reflective analysis na nagbibigay daan sa kanila na matuklasan ang mga pinagbabatayan na motibo, koneksyon at implikasyon. Ang kanilang mapanimdim na kalikasan ang nagpapaunlad din ng isang patuloy na learning mindset. Aktibo nilang hinahangad na i-refine ang kanilang pag-unawa at pananaw batay sa kanilang mga obserbasyon. Sa pamamagitan ng pagmumuni-muni sa kanilang mga salita, maaari nilang matukoy ang mga lugar ng improvements, hamunin ang kanilang mga pagpapalagay at makakuha ng isang mas malinaw na pag-unawa sa mga complexities sa loob ng isang partikular na sitwasyon. Introspectively nilang sinusuri ang kanilang sariling mga bias, emosyon at reaksyon na nagpapahusay sa kanilang kakayahan na obserbahan at bigyang kahulugan ang pag-uugali ng iba. Ang self-awareness na ito ang nagpapahintulot sa kanila na mapanatili ang isang mas walang kinikilingan at objective na approach sa kanilang mga obserbasyon.
Number three. Meron silang focus attention. Ang focus attention ng isang tahimik na tao ay lubos na nagpapataas sa kanilang kahusayan sa pagmamasid. Ang kanilang katahimikan ay nagbibigay daan sa kanila na maihatid ang kanilang atensyon ng may accuracy at intensity sa pamamagitan ng hindi nadidistract sa panlabas na stimuli at ang pangangailangan para sa patuloy na pagpapahayag ng salita. Maaari nilang idirekta ang kanilang focus at konsentrasyon patungo sa mga detalye at subtleties ng kanilang kapaligiran. Ang kanilang kakayahang mapanatili ang isang malalim na antas ng pakikipag-ugnayan ang nagbibigay daan sa kanila na mapansin at makuha ang impormasyon na maaaring hindi mapansin ng iba. Sila ay sanay sa pagkuha ng mga di-verbal na mga pahiwatig, body language at banayad na pagbabago sa enerhiya. Ang kanilang nakatutok na atensyon ang nagbibigay daan sa kanila na makita ang mga patterns, koneksyon at pinagbabatayan ng mga kahulugan na maaaring makatakas sa atensyon ng ibang mga individual. Ang kanilang atensyon din ay umaabot sa kanilang sariling mga kaisipan at introspective na proseso. Naglalaan sila ng oras at lakas ng pag-iisip upang malalimang pag-aralan at pagnilayan ang kanilang mga karanasan, damdamin at mga paniniwala. Ang nakatutok na pagsisiyasat na ito ang nag-aambag sa kanilang kamalayan sa sarili at pinahuhusay ang kanilang kakayahang makakuha ng malalim na mga pananaw tungkol sa kanilang sarili at sa kanilang mundo. Number four. Kasanayan sa di-verbal na komunikasyon. Ang mga di-verbal na pahiwatig ay may mahalagang papel sa pakikipag-ugnayan ng tao na kadalasang naghahatid ng emosyon, intensyon at saloobin. Ang mga tahimik na individual ay mas umaasa sa mga di-verbal na komunikasyon at nagkakaroon ng mas mataas na sensitivity sa mga pahiwatig na ito. Ang kanilang kakayahang tumpak na basahin at bigyang kahulugan ang mga hindi verbal na mga senyales ang nagbibigay daan sa kanila upang makakuha ng mga mahahalagang mga pananaw sa mga iniisip ng iba. Madalas din silang nagmamasid ng higit kaysa nagsasalita. Ang pagiging mapagmasid na ito ang nagpapahintulot sa kanila na masusing pag-aralan ang mga kilos ng mga nakapaligid sa kanila. Sa pamamagitan ng maingat na pagbibigay ng atensyon sa mga di-verbal na mga pahiwatig, maaari nilang makita ang mga banayad na pagbabago o pattern na maaaring magbigay ng mahalagang impormasyon sa konteksto. Bilang isang tahimik na individual ay madalas na mas gusto nila ang pakikinig kaysa sa pagsasalita. Dahil dito lumilikha sila ng isang kaaya-ayang kapaligiran para sa iba upang ipahayag ang kanilang sarili. Ang aktibong pakikinig na ito ang nagbibigay daan sa kanila na makakuha ng isang di-verbal na mga pahiwatig na mas epektibong nagpapahusay sa kanilang pangkalahatang mga kasanayan sa pagmamasid.
Number five. Sila ay matyaga at persistent. Ang pasensya ang nagbibigay daan sa kanila na manatiling nakatuon at attentive sa mahabang panahon na nagbibigay daan sa kanila upang maingat na obserbahan ang kanilang paligid ng hindi nagmamadali o gumagawa ng mabilis na paghuhusga. Namumuhunan sila ng kinakailangang oras upang masusing pag-aralan ng isang sitwasyon o mangalap ng impormasyon na kadalasang humahantong sa isang mas komprehensibong pag-unawa sa kanilang kapaligiran. Ang kanilang pagtsatsaga ay nagtutulak sa kanila na magsaliksik ng mas malalim at magsiwalat ng mga nakatagong detalye o mga pattern na maaaring makaligtaan ng iba. Malamang na hindi sila masiraan ng loob dahil lang sa mga problema o mga hadlang. Sa halip, sila ay nagtsatsaga sa kanilang mga obserbasyon. Ang pagtsatsaga na ito ang nagbibigay daan sa kanila na tuklasin ang iba't ibang mga anggulo, isaalang-alang ang mga alternatibong pananaw at tukuyin ang mga subtle na nuances. Nag-aambag sa isang mas malinaw na pag-unawa sa isang sitwasyon. Nagbibigay daan din ito sa mga tahimik na individual na obserbahan ang mga unti-unting pagbabago sa paglipas ng panahon. Maaari nilang makita ang mga banayad na pagbabago, pag-unlad o mga trends na maaaring manatiling hindi napapansin ng mga hindi gaanong matyaga sa kanilang mga obserbasyon. Number six. Dahil sa kanilang empatiya at pananaw. Ang mga kasanayan sa pagkuha ng pananaw ng mga tahimik na tao ay nagbibigay daan sa kanila na makita ang mga sitwasyon mula sa maraming perspectives. Ang kakayahang makita ang mga pananaw ng iba ang nagpapahusay sa kanilang pagmamasid sa pamamagitan ng pagpapahintulot sa kanila na isaalang-alang ang iba't ibang mga pananaw, motibo at konteksto. Sa pamamagitan ng pag-unawa sa magkakaibang hanay ng mga salik na nakakaimpluwensya sa pag-uugali ng tao, mas nasusuri nila ang mga sitwasyon ng mas komprehensibo at nakakagawa ng mga mahusay na konklusyon. Ang pagkuha ng perspektibo ng iba ang nagpapaunlad din ng tunay na pagkamausisa tungkol sa mga tao at sa kanilang mga karanasan. Ang kuryosidad na ito ang nagtutulak sa kanila na mag-obserba at mag-absorb ng impormasyon tungkol sa mga individual at kanilang mga pakikipag-ugnayan na humahantong sa isang mas malalim na pag-unawa sa panlipunang dynamics at pag-uugali ng tao. Kaya't ang mga kasanayang ito ang nagpapalaki sa kanilang mga kakayahan sa pagmamasid sa pamamagitan ng pagpapagana sa kanila na tumpak na maunawaan at bigyang kahulugan ang mga damdamin at karanasan ng ibang tao. Ang mga komprehensibong pag-unawa na ito ang nagpapahusay sa kanila sa pagmamasid at nagbubukod sa kanila at sa kanilang kakayahang pag-aralan at bigyang kahulugan ang mga komplikadong sitwasyong panlipunan. Number seven. Analytical thinking. Ang mga tahimik na tao ay maaaring hati-hatiin ang mga komplikadong sitwasyon sa mas maliliit na bahagi at pag-aralan ang bawat elemento ng paisa-isa at pagkatapos ay ikonekta ang mga ito upang bumuo ng isang komprehensibong pag-unawa.
Ang analytical approach na ito ang nagbibigay daan sa kanila na tumukoy ng mga pattern, makakuha ng mga inconsistencies, at gumawa ng mga insightful na konklusyon batay sa kanilang mga obserbasyon. Ang kanilang mga kasanayan sa analytical na pag-iisip ay pinalalago ang isang critical na pag-iisip na kanilang kine-question, pinapalagay, naghahanap ng ebidensya at sinusuri ang impormasyon ng may layunin. Ang kinakailangang pag-iisip na ito ang nagbibigay daan sa kanila na masuri ang pagiging maaasahan at bisa ng kanilang mga obserbasyon na umiiwas sa padalos-dalos na mga paghuhusga o mga bias na interpretasyon. Mas malamang na suriin nila ang kanilang mga obserbasyon at isaalang-alang ang mga alternatibong paliwanag o pananaw na humahantong sa isang mas tumpak at mahusay na pag-unawa sa mga sitwasyon. Ang kanilang analytical na pag-iisip ay pinahuhusay din ang kanilang mga kakayahan sa paglutas ng problema kapag nahaharap sa komplikado o hindi maliwanag na mga sitwasyon. Maaari nilang ilapat ang kanilang mga kasanayan sa pagsusuri upang matukoy ang mga pinagbabatayan na sanhi, galugarin ang mga potensyal na solusyon at gumawa ng matalinong mga desisyon batay sa kanilang mga obserbasyon. Number eight, sila ay may bukas na pag-iisip. Ang pagiging bukas ng isipan ng isang tahimik na tao ay lubos na nagpapahusay sa kanilang mga kasanayan sa pagmamasid na ginagawa silang makapangyarihan. Ang pagiging bukas ng pag-iisip ay nagbibigay daan sa kanila na lumapit sa mga obserbasyon ng walang mga paniniwala o kinikilingan na nagbibigay daan sa isang mas objective at walang pinapanigan na assessment ng sitwasyon. Handa silang isaalang-alang ang maraming mga ideya at posibilidad na nagpapalawak ng kanilang kapasidad na obserbahan at bigyang kahulugan ang impormasyon ng tama. Ang kanilang bukas na pag-iisip ang nagpapaunlad ng kahandaang tuklasin at matuto mula sa mga bagong karanasan. Niyayakap nila ang pagkakaiba-iba at diversity na nagpapahintulot sa kanila na obserbahan at pahalagahan ang mga natatanging katangian at pananaw ng iba. Ang bukas na saloobin na ito ang naghihikayat sa kanila na maghanap ng iba't ibang mga mapagkukunan ng impormasyon, makisali sa mga makabuluhang pag-uusap at aktibong makinig sa magkakaibang mga pananaw. Bilang isang resulta, nakakuha sila ng mas malawak na pag-unawa sa mundo sa kanilang paligid na nagpapahusay sa kanilang kakayahan sa pagmamasid. At number nine, sila ay mausisa. Ang kuryosidad ang nagtutulak sa mga tahimik na tao na maghanap ng kaalaman, tuklasin ang mga bagong ideya at magtanong ng mga insightful na tanong. Ang likas na kuryosidad na ito ang nagpapasigla sa kanilang pagnanais na obserbahan at maunawaan ang mundo sa kanilang paligid ng mas detalyado. Ang kanilang oryentasyon sa pag-aaral ay nangangahulugan na nilalapitan nila ang bawat sitwasyon bilang isang pagkakataon upang matuto at umunlad.
Sila ay aktibong nagmamasid at sumisipsip ng impormasyon na patuloy na nagpapalawak ng kanilang base ng kaalaman. Ang mindset na ito ang nagbibigay daan sa kanila na mapansin kahit na ang pinakamaliliit na detalye at gumawa ng mga koneksyon na maaaring hindi mapansin ng iba. Madalas din silang nagtataglay ng malalim na pakiramdam ng pagkamangha at pagpapahalaga sa mga intricacies ng buhay. Ang kanilang pagkamausisa ay humahantong sa kanila na tuklasin ang magkakaibang mga paksa sa loob at higit pa sa kanilang area of expertise. Ang lawak ng kaalaman na ito ang nagpapahusay sa kanilang kakayahang gumawa ng mga malinaw na obserbasyon at gumuhit ng mga koneksyon sa pagitan ng tila walang kaugnayang impormasyon. Sa kanilang atensyon sa detalye at pagiging reflective, ang mga taong tahimik ay nakakakuha ng intricate na nuances at nakakakuha din ng mga insights. Ang kanilang natatanging hanay ng mga katangian at kakayahan ang dahilan kung bakit tunay na katangi-tangi ang kanilang kahusayan sa pagmamasid. Ikaw, naobserbahan mo na ba ang mga asset na ito sa iyong sarili? Tingin mo ba meron ka ring makapangyarihang observation skills? Nga pala, alam mo ba na ang pagiging introvert ay isang rare superpower? Panoorin mo dito.